Pag-usapan natin, give us an overview of this survey conducted by WR Numero. Kailan ba ito? Ilan yung respondents? And ano yung mga covered issues?
Yes. So ito ay yung results na ito, no, ay bahagi siya nung February 2025 national survey na ginawa ng WR Numero, no, specifically February 10 to 18 yung fieldwork dates nito, no. So ito ay isang nationally representative na survey, face to face ito, 1,814 na respondents, proportionally and randomly distributed yan sa buong bansa. So with those numbers, no, meron tayong margin of error na plus or minus 2% at the confidence level of 95% sa national level yan, no. So ito yung part ng ating regular quarterly survey, no. At isa nga sa mga gusto nating malaman ay ano yung mga usapin, pambansang usapin na hinahanapan ng ating mga kababayan tungkol dun sa mga kumakandidato sa Senado.
Okay, unahin na natin itong one of the most pressing issues. Pinag-uusapan ito madalas, yung impeachment. Okay? Ano ba yung findings ninyo when it comes to the issue of the impeachment of Vice President Sara Duterte vis-a-vis sa pagtindig noong mga tumatakbo sa pagkasenador?
So ang design kasi ng question na to, no, para may context tayo, Christian, no, ay binigyan namin sila ng listahan ng iba't ibang mga pambansang usapin. Tapos binigyan din namin sila ng sample na posisyon ng isang hypothetical na kandidato sa Senado, no. So halimbawa, ang tanong ay ang statement ay makakakuha ng aking boto ang kandidato sa pagkasenador na yan. So, tas ibibigay yung statement and then ini-invite namin sila to agree or disagree doon sa statement na yon. At lumalabas doon sa usapin ng impeachment ni Vice President Sara. So, ang statement ay kung sinusuportahan nila ang isang kandidato sa Senado na susuporta sa pag-alis sa pwesto ni Vice President Sara sa pamamagitan ng impeachment. So mahalaga yon na pag-alis sa pwesto pero sa pamamagitan ng impeachment, no? 43% disagree, 25% agree at 32% unsure, no? At ikukumpara mo to dun sa listahan ng iba't ibang mga pambansang usapin, medyo nandun siya sa dulo. In fact, second to the last siya sa amin, no, if you rank it according to rate of agreement, kasi 25% lang yung nag-agree, no? So nasa bottom siya, no? Nasa bottom to siya. Sumunod na diyan yung same-sex marriage kung saan na 26% ng mga kababayan natin yung nag-agree na iboboto nila ang isang Senate candidate na susuporta sa pagsasabatas ng same-sex marriage, no? So kagaya ng impeachment, Halos sa pareha sila, 25 at 26% na agree, mas marami yung disagree.
Pero undecided dun sa issue ng impeachment, 32%, no? Dito sa inyong datos. By the way, paano nyo ba pinili itong mga issues na isasama nyo sa survey?
So itong specific na listahan na to at saka lahat ng aming mga katanungan, no, dumadaan siya sa pag-workshop ng aming mga researchers. So tinitignan namin anong laman ng balita, anong pinag-uusapan sa politika. So ganun din yung naging proseso nung pagbuo nitong listahan ng mga issues na to. Tapos ide-design yung question, i-pretest namin kung ito ba ay naiintindihan ng mga potential respondents, no, given na kailangan natin i-assume na dapat maintindihan siya ng malinaw ng ating mga tinatanong, and then yun yung final na finifield natin dun sa nationwide na survey.
Bali, all in all, ilan yung mga issues na covered? Ito ba yung ano, yung sa presentation mo na nakita ko online or marami pa?
10 yung specific na issues.
10.
Pero meron pang mga issues din na national issues, pero hindi siya framed na specifically kung, kasi itong mga yung 10 issue na to, framed siya specifically how it affects your vote, no, dun sa Senate, di ba? Yung iba naman mas general sentiments lang.
Okay. O, sige. Isa-isahin natin. Hindi naman lahat mako-cover natin, pero ito mga major, no? Kasi mga pinag-uusapan ito. Yung ano nga, 'di ba? Ang tanong dito, yung kandidatong sumusuporta sa pagtanggal sa pwesto kay VP Sara Duterte sa pamamagitan ng impeachment. English yung nandito sa presentation, no? Pero Tagalog yung pagkakatanong, tama ba?
Yes, Tagalog at Bisaya.
Okay. Bisaya. Okay. So dito, what do you make of this? Is this very telling? Kasi kung ako yung kandidato sa pagkasenador, pwede ko isipin, eh tama yung posisyon ko na magdili-dali or tumahimik sa issue ng impeachment dahil lumalabas dito, 43% ng mga Pilipino, eh hindi boboto sa akin <laughs> kung pabor ako sa impeachment ni Sara Duterte. Tama ba?
Yun yung pwede nilang pagbasa, no? Pero ako ay personally disagree na dapat yun lang yung maging batayan nila, kasi hindi naman dapat yun lang yung batayan ng ating mga tumatakbo o kahit yung mga nakaupo na magiging senator judges natin, di ba, sa usapin ng impeachment. At hindi nila dapat maliitin na yung public opinion, di ba? Kaya mahalaga ang surveys kasi it changes from time to time. And hindi, I think, ano no, ano ba, nagkakamali ang isang kandidato <laughs> kapag ang iniisip niya buong panahon ng eleksyon hindi to magmo-move yung needle, lalo pa narinig ko, nabasa ko kanina sa balita, may mga bagong ino-offer na evidence dun sa parang mga fake na mga pangalan, or at least for now, no, tingin natin yung mga <laughs> peking pangalan na nakatanggap ng confidential funds, no. So, 'di ba? I think may ano yan eh, may risk din na i-assume mo lang na static yung public opinion.
Oo nga. Tsaka as in any survey, snapshot ito ng pagtingin ng ating mga respondents dun sa issue, dun sa tinanong sa kanila at that specific period in time. In this case, Feb 10 to 18, tama?
Yes, correct, no? Tsaka bagamat tingin ko, no, itong kasi binabalikan ko din yung conversation natin nung nakaraang linggo, no, and then marami sa mga kababayan natin parang hindi sure kung akma ba talaga to sa national sentiment, no? Pero inisip ko din nung panahon na to, ito siguro yung parang panahon din na medyo mas tahimik yung national public conversations on impeachment, 'di ba? Parang tapos yung Quadcom, medyo walang new development, tapos si SP Chiz dinedelay <laughs> yung impeachment trial, 'di ba? So baka yung nakuha nating sentiment eh talagang pumapabor, no, sa specific, no, pag-disagree pa dun sa impeachment, no? But we will have to see kung paano magbabago ito kapag sana naman buksan na po ng Senado yung impeachment trial, given that if you look at yung number ng unsure, kahit sa pinresent ko last week eh, pagka dito 32, pero kapag tinanong mo nga kung dapat ba bumoto yung senator judges ng convict or acquit, mas mataas ha, 40%, no?
32. 43.
Oo, so ang daming unsure, di ba? And I think my interpretation is that these are people that needs more information, they need an appreciation of ano ba yung alegasyon laban sa ikalawang pangulo so that they can make up their minds.
And actually, I was planning to ask that eh. Pwede ba itong i-cross-reference dun sa findings na pinag-usapan natin last week regarding impeachment? Since this was conducted during the same field work, no?
Yes, so this is from the same survey, no? And I think para sa akin, kung pagbabanggain natin yung resulta ng yon, lumalabas nga na for now, no, hindi siya dito, 'di ba, sa listahan, mababa yung agreement, malaki yung disagreement, no? So I think may advantage for now sa public opinion yung mga hindi sumusuporta dun sa impeachment, sa konteksto din ng Senate campaigns, no, Senate elections, hindi din prioridad sa pagpili ng kandidato, no? Hindi naman na 100% hindi, no, pero kumpara dun sa mga iba't ibang usapin, ganun yung lumalabas. And I think actually yung reason na naaalala ko din tong findings namin na ito ay dahil may mga nagtatag sa akin na mga laging nagbabantay ng polling results na I think kamakailan din naglabas yung SWS ng parang listahan ng medyo similar na mga policy issues para doon sa mga Senate candidates, no, and nasa huling-hulihan nila yung impeachment, no. Sa amin, same-sex marriage yung nasa pinakahuling-huling nasa huling place talaga, no, but I think more or less we see that national sentiment for now.
Okay. Ito mga issues na nilatag nyo dito sa survey na to, you said ano to, naging produkto ng workshop. Kayo pumili basically and then this was pre-tested na, tama?
Yes.
Pero hindi naman dito pinag-usapan yung ranking. Kunwari ano ba yung, o tinanong niyo yun, ano ba yung pinakapangunahing issue sa mga botante doon sa issue ng ano, doon sa senatorial election? Tinanong din ba yun?
Hindi, no. So hindi to ranking, no. So kinonsider namin yung ranking, no. Kaso yung ranking ay for our respondents, no, ay confusing kasi kung 10, masyadong marami silang i-rank, no. So at mas madali yung recall kasi kapag ganito yung design ng question ay isa-isang babasahin tapos makakapag-decide ka na kung ikaw ay lubos na sang-ayon, hindi sang-ayon, no, at iba pang mga options na ibinigay.